Lugaw kayo dyan guys sa maulan na panahon. So yan yung aming dinner ngayon. Ako'y naglugaw lang at nilagyan ko ng mga toppings. So yan yung aking lugaw. Ginisa ko lang yung malagkit na bigas dyan sa may sibuyas, bawang at saka luya. Saka ko siya pinalambot ng ganyan kalapot guys. So may timpla na rin yan ng asin at saka paminta. Tapos naglaga din ako ng apat na organic egg. Ang haba, diba? Extra large yun. Tapos may konti akong adobo ng porky at saka tokwa. So, plating na tayo guys. So, sa plate, naglagay ako ng egg. Hinati ko. Ayan o, diba? Ang ganda ng pagkakalaga ng itlog. Hard-boiled talaga. Tapos, nilagay ko yung toppings na adobong porky na may kunting tokwa. Tapos, syempre, meron akong nilagay na chili garlic oil. Ang sarap kasi niyan. Nakainin yung lugaw na yan kapag kamanghang. At lastly, syempre, garnishing. <laughs> Nilagyan ko ng onion chives na chinap ko na maliliit. Kain tayo guys! Ang init pa niyan. So sarap na sarap ako nung kinain ko na yan kanina. Kain tayo! Kuha na kayo! Yummy to!